Hi mga soya, hindi na pala iso'yo. Mga soya, hirap po pala maging mahirap. Kasi basta tutulungan kanila nila, huusgan ka pa nila. Kaya sabi ko sa sarili ko, kahit huusgan nila ako, itutuloy ko pa rin ang pangarap ko para sa mga anak ko. Dito po pala, inipit ko na ang aking junakis. Dali sasama ko po pala sila para bumili ng ulam. Dahil malayo-layo ang talipa pa dito kaya sasama ko na sila. Ang pabibili ko lang po pala ay 220. Tignan po natin kung ano mabibili ko dun. Ito po pala ang mga akin junakis. Hey ko magkapangpangan na ako mo May nga bunol-bunol na magkasakit kong Tagalog. Ay, ni pala yung asa ko. Kikilainan niya pala yan. Sinali ko ang kapit. Asa ni kayo ang 140. Kadatang ko po pala kaya kamigili ko na At saka ako na ipigtatadad itang baga. Kaya rin ko naman naatadad itang baga na ako sibuyas para sa kapan ko na eh. ko mo po pala kaya sibuyas, bawang, paminta, betin, asin, ampong, aslam. Kaya panahon po palang yan eh. Kung wala kang pera, alam makikilala kaya ka pero kung dakal ka pera ay kilang kilalang kilalang dako kini pala pe papali ko na ing kawali ang taba para agisa ko na itambaga kapag mapali na taba pwede mo na igisa imbaga dapat pala pag may brown brown ne pwede na pu kanita Yeah. <laughs> Apin po pala ini ulam in pagugto. Simpli yan po pala ini kabiyayan mi kenen probinsya mi. Pangabengi po pala apin po pala ini ulam mi. Ini po palang ulam na ini. Eh, ako e, mo balo ko na nung aus da Kenny. Kabaluluto kayo po manok na yan. Memory to na ako rin po manok. <音楽><音楽> Dahil luto na lang rin ka akong luluto. Nananuta pa Demangan